Magpresidente si Sara? Ang sagot, mga kababayan ko, malabong mangyari yun. At sa bandang huli, pag hindi nakalabas, sisi kay Marcos. Kapag si nawala na sa mundo at binawi na ng Diyos ang buhay niya, mga kababayan ko, wala na rin kayo sa industriya. Out of the scene na kayo. Butas na kayo. Wala na kayong susuportahan. Do you think kapag na- namatay ba si ngayon, mga kababayan ko, magpresidente si Sara? Ang sagot, mga kababayan ko, malabong mangyari yun. Yes, malabong mangyari, mga kababayan ko. Pero kung si mamamatay on twenty twenty-eight, makakakuha pa si mga kababayan ko ng genuine support. Yan ang reality doon, mga kababayan ko, mga kapatid. Yan po ang totoo doon, mga kababayan ko. Kaya ngayon, pinapaasa nila ng pinapaasa yung mga taga-suporta nila para nang sa ganon ay tumindi pa rin ng tumindi yung pagsuporta sa kanila hanggang dulo. Sa makatuwid, mga kababayan, kung walang bumabasag sa mga to, mga kababayan ko, magpapatuloy yung ginagawa nilang kasinungalingan. Can you imagine the fake news in other platform, mga kababayan ko, sa loob ng social media ay napakatindi, mga kababayan. Iniisipin ninyo, mga kapatid, pinapaasa ninyo yung tata, mga taong bayan na sumusuporta sa tatay nyo na lalabas pa siya. At sa bandang huli, pag hindi nakalabas, sisi kay Marcos. That is your political strategically na ginagawa dito sa social media. Hindi lang to basta character assassination, brainwashing ang tawag dito. Mga kababayan, tuloy.
Kung magpapakatotoo tayo, mga real talk ika nga, hindi naman mangyayari yon yung uh, kagyat na maibalik si Pangulong Duterte.
Correct! Malabo kasing mangyari talaga. Kaya yung mga pinapakalat nila na lumabas na daw yung papel, alam nyo, mag-isip-isip kayo, tas basahin nyo yung papel, mga kababayan ko, kung mababasa nyo. Hindi porke may pinakita lang na papel. Ito ang papel, ito yung papel sa akin, hawak ko na yung papel, ito, hawak ko na. Lalabas na si Tatay Digong, maniniwala kayo sa ganun. Huwag kayo maniniwala until na hindi nyo naririnig sa boses ng pamilya.
Dahil nga uh, seryoso ang mga uh, kasong nakasampa sa kanya,
Correct, kasi crimes against humanity.
yung uh, crimes against humanity, particularly murder, kaugnay sa pekeng drug war, malakas ang ebidensya.
Pirmado nina Senators Bong Go at Bato de la Rosa ang resolusyon na naglalayong pauwiin agad si F P R R D sa bansa.
Alam nyo kayo mga D D S, mag-ingat kayo sa dalawa na yan. Tabuyin nyo yung dalawa na yan. Kasi based on my own analysis, ha, opinion, and I quote, opinion ko to, ang matinding makakalaban ni Sara Duterte sa pagkapresidente, alam nyo kung sino, mga kababayan ko, si Go at si Bato.